Hello everyone! So ngayong araw ay meron kaming year-end party. So every year nangyayari yun sa company namin. So dahil maaga ako, in-explore ko muna tong lugar nila. Maganda nga ang view, lalo na tong sa may sunset. At dahil dyan, nakita ko nga itong dalawa. Sabi ko, sali kayo dito. So sabi niya, hi. So dahil nga maaga ako, parang ako pa lang ang nauuna dito sa venue. So nag-selfie muna tayo. Siyempre ako na rin ang nag-welcome sa mga bisita dahil nga nauuna tayo, di ba? <laughs> So ayan, ako na ang nag-welcome. So ayan na. Hello, hello, hello. So ayan sila. Siyempre sumali ako sa raffle. Malay mo mabunot tayo. At nagsidatingan nga rin ng aming mga bosses. At yan, nagsasalita na sila sa stage. Nagpe-perform din ang mga staffs, mga pamilya ng staffs. Nagbigay din sila ng awards. So ayan, nagsasayawan na ang mga pare ko. <laughs> Di na nagpapigil. Kada may mag-perform ay sumasayaw sila sa harap. Di namin kaya yon. Charing lang. <laughs> Pakapalan lang ng mukha dito. So ayan, meron din sila mga performances na traditional dance nila. Pero itong traditional dance na to, hindi ko alam, parang exercise lang ata to. Ayan oh. Di ba nagpa-practice pa lang sila. <laughs> Panoorin nyo kung paano mag-practice. Tignan natin hanggang sa dulo kung ano ang ano. So ayan, oh, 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 oh. Ay nako, ay oh, nagmanamangka pa. <laughs> Namangka pa sila. <laughs> Hindi ko alam anong klaseng sayaw yan, namamangka. Ayan, so, so, ah, ganun naman, oh, nagkembot-kembot. Oh, yan, oh, yan. <laughs> Oh, nagbugbugan pa. <laughs> Bugbugan pa sila. Siyempre, ayan, talon-talon daw. Mm-mm. Hindi ko alam kung ano. <laughs> Ay. So, ganun daw. Oo, oh, meron pa daw. Panoorin nyo daw tong next nila. So, tingnan nga natin. Oh, masakit ang ulo ata nito tsaka ang tuhod eh. <laughs> Sakit tuhod ulo. Ayun, swimming dance pala to eh. <laughs> Swimming dance. So, ayan. Ayan, kembot, kembot. Kending, kending. Ayan, ayan. Oh, kayo naman daw. Kayo naman. <laughs> Ayan. Ocho, ocho. Nag-ocho, ocho din. Alam pala nila ang ocho, ocho ah. Ayan oh, ikot-ikot. Siyempre, di mawawala ang pagkain. Yan ang pinunta natin dito sa party. Charing lang, uy. <laughs> So yan, mga pagkain po ang aking pinuntahan sa party. Kung sakaling di man maralo sa raffle, ay at least busog ang lola nyo. So ayan ang aming mga salads. Si ate oh, parang galit ata. Ayaw kumuha. Charing, charing lang, uy. So ayan ang mga salad nga. Balik tayo. Salad. So may breads din sila kung ayaw mo ng mga pagkain na yon. Kasi usually, pang Indians yung pagkain namin. So ayan mga desserts. Sasarap. Mm. Ayan, mga dessert. So yun na nga mga lolo't lola, nabusog ang lola nyo sa kakakain at nag-dessert na lang. Tingnan mo naman ang dessert niya.
O, kunwari, diet, fruits, fruits, pero kumain na yan ng marami kanina. So, ito na nga, pinapitan ako ni Friendship Zulaika. Sabi niya, makisayaw tayo. Sabi niya, doon tayo sa harap. Sabi ko, ayoko nga. Dito na lang tayo sa upuan. <laughs> Naiya ako. Sabi ko, ikaw na lang, panoorin kita. Sabi ko, <laughs> tapos ayan, sabi niya, dito na nga lang tayo magsayaw. Ah, tingnan mo, kami lang sumasayaw. Ayan, yung nasa harap namin, sayaw ng sayaw. Kaya niyaya ako ni Friendship Zulaika sumayaw kasi nagsisayawan na sila. Kaso mga lalaki nga lang. Nang mo naman. At syempre, dahil tapos na ang lahat, nagpalakpak tayo. Bago umuwi, mag-heart-heart. Mm, approve ba yan? <laughs> So, bye! Thank you for watching! <laughs>